Buenas noches, damas y caballeros. When uh, I was still a reporter of uh, the Philippine Daily Inquirer. I rose from the ranks, ha? Huh? Nagsimula ako covering the the police beat at uh, diyan ko nakasama sila sila Erwin Tulfo. Na kumukoverin yung police beat sa Quezon City at kamanaba kaloukan nabotas Malabon ha at uh, uh, kasama rin Northern Police kasama rin Makati. And then uh, before ako umabot sa Malacanang Senado at Kongreso na pinaka-highest kung napakagaling mo na talaga iya sa ilalagay ka na sa Malacanang pero bago dyan i-assign ka muna kung saan saan <laughs> ha? at isa sa mga assignments ko na very memorable rin naman sa akin ay yung tinatawag nila na IA Beat Ninoy Aquino International Beat okay rin naman yun kasi uh, masaya rin ako dyan uh, although uh, hindi ako masyadong uh, masyadong kontento, medyo noon time na yun, muntik na ako umalis sa inquirer kasi ang hili ko talaga ay politika pero dyan sa naiya, ang i-cover mo lang dyan, yung mga smuggling, yung mga airline issues, yung mga aeroplano na na, na delay or na disgrasya or yung mga dumarating na mga VIP o yung mga paalis na VIP. Pero masaya naman kami kung dumadaan nung time na yon si former President uh, Rodrigo, ano, si former President uh, uh, Joseph Estrada. Uh, kami ang uh, nagko-cover sa kanya yung mga speeches niya paalis or speeches niya pabalik ng Pilipinas. Pati mga senator, congressman, marami rin ako nakilala dyan. So, uh, buti na lang, I still uh, kept... Uh, Kept my ties with the airline industry people uh, Mga airline experts ha? Pati na yung mga Bureau of Immigration Officials dyan Sa NAIA Pati NBI May, in, may NBI office dyan sa NAIA So ngayon, uh, just today May tumawag sa akin Isa sa kanila dyan Sabi nila, but <laughs> Long time no hear Sabi ko, oh, kumusta? Sabi ko Minsan nagkikip, pag umaalis ako papuntang abroad, nagkikita ko pa rin sila. Minsan nagkukopi kami habang nagintay sa pag-alis yung aeroplano ko. Sabi nila, but dapat punta ka dito. Sabi ko, bakit? Anong meron dyan? <laughs> sabi nila, but kalat na kalat dito sa naiya. Sabi ko, ano? Scandal na naman. Sabi ko, sabi nila, but yung mga, yung mga pilots, dating pilots, ni speaker former speaker Martin Romualdez ay nagkakalat dito ba? Sabi ko anong kinakalat nila? Ikinakalat nila yung yung pagde-deliver nila ng bulto-bulto ka bagahe baga, uh, hundreds daw of bagahe ng pera ha, kada trip uh, I mean over several trips Parang ito yung gute, yung kay Gutesa, si Gutesa nagbubuhat sa mga van. Pero ito, binubuhat nila sa eroplano mismo. Kasi ang daming eroplano ito si si uh, si Speaker Martin Romualdez. At dinadala nila ito sa Delaware, USA. So obviously, uh, hindi ko naman natanong, obviously may bahay. Andali, i-close ko muna itong pintuan. Okay. Uh, obviously, may bahay itong si uh, si Romualdez o kaya mga uh, anak niya o pamilya niya or or dami ba niya or mga uh, kwan ba niya, tagatago ng pera niya. Ha? So, sabi nila, ba't uh, i-vlog mo ito? Kasi ang gusto talaga namin mangyari, ba't? Ha? Imbitahin ng ICI ng Independent Commission o for infrastructure imbitahin ito sabi nila but uh, kung gusto mo kausapin mo mga ito sabi ko wala at dito ako sa Sabuanga nagbubuhat ako ng mga ng mga dried goods dito kasi mag uh, magtatayo ako dito ng uh, wholesale retail na convenience store na ang tawag ay uh, Easy Mall dito sa East Sabuanga Business and Events Place. Sabi ko, hindi ako makapunta dyan. Pero sabi ko, sige, uh, sige, ikarat ko to at maimbita yan, makapilot na yan. So, obviously, sabi nila, <laughs> uh, parang hindi kontento ito mga pilot. Kasi, naiwan sila sa alanganin. ha? na hindi na sila hindi na sila parang pinabayaan daw sila. Kung bakat nawalan silang trabaho, ngayon nag-apply sila ulit sa mga airline company kasi wala nang pera para i-deliver. Ha? Iniipit na uh, ginawa ni President Bongbong Marcos ang tinatawag nila yung withhold for later release. Yung mga yung mga blanco na mga namangat sa budget nila Romualdez na nilagay nila ni Chief Escudero sa 2025 budget hindi nga tinanggal yun ni Presidente Bongbong Marcos pero minarkahan ni Presidente ah ito ito inserted inserted funds ito hindi ko pupundoan ito so hindi na pinunduan kaya ano pang ide deliver ah ano pang ide deliver so ah Uh, kaya, wala uh, naiwan ito, naiwan sa alanganin kaya siguro baka nagugutom na ito, mga pilot na ito <laughs> o baka kuripot si Romualdes dito <laughs> so sabi ko sige, ibablog ko yan at uh, i-share uh, nyo at i-like nyo itong vlog para mapunta ito sa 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 ICI, kasi Malay natin baka nag na baka chismoso, Marites lang talaga itong mga pilot. Ah, may pilot pala mga Marites ha. At uh, yun, uh, sabi nila, but uh, dito sa Ninoy Aquino International Airport at saka sa mga hangar dito ng eroplano, kalat-kalat na kalat na. Kasi parang pinagyayabangan pa nila na sila ang taga-deliver ng pera. <laughs> Malala, maleta-maleta na pera daw. Or minsan nilalagay sa box, ganon. Mga malalaking box. Sabi ko, eh, pwede ba yan lumusot sa ice sa Amerika? Eh, sabi nila, eh, kahit pa paano. Siyempre sabi nila, eh, kuwan yan, mataas na, mataas ang pwesto niyan sa gobyerno. So, nakahanap sila ng paraan na magpasok ng pera, magdala ng pera sa Amerika. Sabi ko, parang personally, sabi ko, eh, parang hindi ako maniwala dyan, ah. Kasi sabi ko, kung ako, kung ako sa kanila, sabi ko, bumisita na rin ako sa, bumisita na rin ako sa Kwan, sa, sa Switzerland, sa, sa, uh, ano pa yung smallest country na, yung mga, yung mga Kwan, yung mga, ah, uh, uh, mga Kwan, mga bansa na pwede mo rin, uh, Kwan, na, uh, itago yung pera mo, ah, uh, ah, sa Luxembourg uh, parang kung magtago mag ka ng pera ng bangko dyan sa bangko nila walang tax walang tax tax free yung pera mo kasi yun ang pangakit -pang nila sa, sa mga diktador sa mga sa mga big mga lalaki negosyante uh, mag uh, maglagay ka ng pera sa mga bangko diyan sa Luxembourg one of the most expensive countries in the world sa Monaco ah uh, wala kang tax. E sabi ko, bakit hindi doon? eh sabi nila, eh gustong gusto talaga sa Amerika. eh parang ah, mas komportable talaga sa Amerika. Ha? Ah? Monte Carlo, yun. Liche... Oh, marami, marami mga bansa na ganyan. Mga Cayman Islands. Pero, syempre, kanya-kanyang tripping na lang yan. Ha? Ah? O oh, yan, ah. kung Kung gusto talaga sa Delaware, eh, sa Delaware, Ah, o oh yan, USA Baka dyan na plano mag-retire mag O magtago <laughs> So, kaya chinek ko ano ba mga aeroplano ni Romualdez Yan, ayon sa report ng uh, ng politiko.com Dated September 16 At na-vlog na natin ito Ay uh, lumabas na si Romualdez Kaya rin pati yung pinsan niya na trilyonaryo na rin pero nagalit na rin dahil masyado ng halata uh, masyado ng nabubukol 'di ba ah uh, 'di ba sabi ni sino pa 'yun bata ni ni Juan ni, uh, ni Benhur Abal, uh, ni uh, Benjamin Abalos si Losada sabi niya sir bubukol ito kung masyado nang malaki so bumukol nga kaya pati si president Bongbong Marcos napag-alaman na, na bumili si Romualdez ng two Gulfstream Gulf jets na kahit uh, second-hand na, na pre-owned, G-150 na 8 million dollars ang alaga. So siguro mga half a billion ito, half a billion at uh, G-550 worth as much as uh, 35 million dollars US dollars or 2.6 billion at uh, binili niya ito sa isang uh, isa rin uh, sa mga mayaman Pilipino na dito daw sa mayaman Pilipino kung saan niya binili yung aeroplano dito na rin nag apply itong mga mga pilot na ito eh ba't kayo tatanggap diyan sa airline na yan kung chismoso kayo <laughs> ha at hanggang uh, ngayon nga, sabi ng politiko.com, andito pa rin sa Taipad na ito, nakapark yung mga eroplano ni, nang, uh, ni Romualdez. Yan, ha? At uh, uh, sa, ayon rin dito sa report na which only goes to prove na tama itong tama itong mga tumawag sa akin, ha? Diyan sa naiya na talagang may mga eroplano si Romualdez na nakakahalaga 1.2 billion. At uh, yun, ha? Uh, puwera pa ito sa aeroplano rin ni Saldico. Kasi si Saldico naman, meron rin na uh, meron rin nabili na na, uy, nagkokontesan pala ito si Sal, si Romualdez at saka yung yung kwanya, yung garapata niya si Saldico. Ha? na si Saldi ko bumili, bumili rin ng Gulfstream 350 na 36 million rin ang dollars ang halaga or uh, more than 1 billion. Wow, ah? nagkokontesan sa eroplano ang dalawa. Ah. Kaya mga, huwag kayong maniwala yung mga mayaman. Hindi na magnanakaw. Mas grabe. Kung tayo mahirap, pumasok sa gobyerno, naka, nakasedan lang na kotse, kung nasa gobyerno na gusto pajero na o kaya land cruiser na pero yung mga mayaman na may land cruiser may ba, may mansion sa Pilipinas ang gusto na magkaroon may mansion sa Amerika at may aeroplano. ganyan yan eh greed greed has no limit sa mga yan ah, ha? greed has no limit and then na uh, pina research ko rin sa VAT team sabi ko ano ba dyan meron sa Delaware bakit sa Delaware o yun, ha? Uh, may lumabas rin report, well, ito according naman kay BP Sara, pero lumabas sa The Manila Times na sabi sabi daw ma, ni BP Sara na may ruling yung Delaware Court. So, ibig sabihin kung kinasuan siya sa Delaware, ibig sabihin may residency si, si Romualde sa Delaware. At ito naman in relation sa bri bribery sa Okada Manila. Ah, Okada Manila. At uh, at nag-issue daw ng Delaware Court ng 26 Capital Acquisition versus Tiger Resorts Asia. So, at uh, dito daw ay uh, nasangkot si Romualdez ha, sa issue na ito ng awayan dyan sa pag ng mga may-ari ng mga US-based uh, owner nitong nitong uh, Okada Manila at uh, at uh, siya daw ang parang inayos itong kaso sa kapalit ng bribe at uh, di umano at uh, uh, at yun, nag sa kanya ng pera, ng mali na pera na from Okada, dyan rin sa Delaware so Mukhang uh, kwan nga. Mukhang uh, too much of a uh, coincidence kung ganun. So, merong kaso talaga dyan sa Delaware. So, yan, ha? So, uh, sabi pa nga ng uh, source ko, sabi niya, Akala ko ba ba't uh, mga milyonary, mga... Kasi itos in fairness kay Romualdez, bago ito naging speaker, ha? Ang main business nito ay... Uh, Ah, uh, puwera sa batas, puwera sa low, low practice. Ah, uh, mining mining company ang hindi lang si Romualdez pati pamilya niya na sa mining business sila. Ha? Huh? What is mine is mine. What is yours is yours. Ganon. So everything mine. Ha? Huh? Mine all. So mining business. Pero ah uh, sabi niya, ba't hindi ba mayaman na sila? Romualdez pa naman. Sabi ko, yan kasi ang problema sa mga politiko. Sabi ko, uh, fallacy yan na isipin na, na may hindi, yung mga may, dati ng mayaman, hindi magnanakaw. Kasi sabi ko, wala nga katapusan ang greed. Eh. Sabi ko, lalo na yung mga mayaman na politiko, iniisip nila hindi yung nakaw ginagawa nila. Iniisip nila si Robin Hood sila. Sabi ng, ng kwan ko, ng kausap ko, Anong Robin Hood ba? Robin Padilla? Sabi ko yung si Robin Hood, yung sa Sherlock Forest, na yung nagnanakaw sa mayaman, binibigay sa mahirap. Sabi niya, paano nangyari yun? Sabi ko, ganito yan. Ang feeling, uh, as a PR, as a PR of uh, former presidents, vice presidents, senators, and congressmen, nakita ko ang pattern sa kanila. Hindi nila itatawag yung nakaw. Iisipin nila yung mga pera na kinukuha nila sa gobyerno, iba, hindi nila yun gagamitin pang bahay nila, pang kotse nila, pang pakain sa anak nila, pang travel nila. Isipin nila yun, ibabalik nila yun sa tao. Sabi niya paano, ba't? Sabi ko sa eleksyon, sa vote buying, kaya sabi ko yung, yung kahit bilyonaryo na maghahangat pa rin ng, ng maka, makapagnakaw ng, ng na ma, ka nang trilyon. Trilyon o kaya yung mga, may mga hundreds of millions magnanakaw pa rin ng trillions. Sabi sabi ko at gagawin nila 'yan dahil may political plan sila. Sabi ko alam mo ba na may mga usap-usapan na si uh, nung tumagbo sa pagka si si uh, uh, Manny Villar ang budget niya para sa kampanya niya ay 50 billion. 50 billion. At si President Bongbong Marcos di umano. According to mga haka-haka, gumasta -haka, ng half a trillion o mga 400 to 500 to 600 billion. 600 billion para manalo. Para, kaya, para manalo. Kaya sabi ko, kaya Ya ya nang ginajustify nila na hindi naman ako magnanakaw para ipakain sa pamilya ko. Magnanakaw ako para sa kam political campaign ko. Lalo na yung gusto sa pagka-presidente. Sa tingin ko by 2028, kung gusto mo talaga manalo, kailangan magnakaw ka ng mga na mga 6 eh, uh, to 700 billion if not 1 trillion na. 1 trillion na eh kung yung kalaban mo pa ipi ng China eh yung China pa naman bottomless ang pera niyan. So kailangan ka talaga ng siguro 1 trillion para tapatan yung uh, pera Chinese money at Duterte money. Kaya yun, sabi ko, yan ang lang nakikita ko. Kasi allergic talaga ang ang isang bagay na allergic talaga ng mga politiko yung gagasta sa campaign ng sarili nilang pera, yung manggaling sa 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 bangko nila or magbebenta sila ng mga propredad, hindi talaga nila gagawin yun sa una, yung ba, papasok pa lang sila sa politika pero kung nasa politika na sila yung uh, for re-election uh, magnakaw na sila para meron na sila panggasta sa, sa re-election sa campaign for re-election pwede sa una, sariling pera nila isusugal nila yun merong ako kilala na politiko dyan sa Manila sa maliit na lugar Ha, gumasta lang maliit na lugar. Ha? Sa Southern Tagalog, gumasta lang 10 milyon. Pero ngayon, ang bahay niya, ha, mga 200 million. Kasi 'yun nga, nag na, na investment lang niya 'yun. Ngayon, yung mga kwal lang nga. Yung mga campaign contributor lang ni Joel Villanueva at saka ni Cheese Escudero, 20, 30 billion pero ang 20-30 million pero ang balik sa kanila billion eh mas lalo na sa mga politiko mismo so yan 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 kaya sige tingnan natin tingnan natin dapat maimbita ito mga mga chismoso mga marites na piloto meron din pala mga siguro nakakaburo kasi for example 16 16 hours ka with Oh, uh, 15 hours kaya with uh, uh, stopover pa yun. Nakakaboro yung nakatingin ka lang sa ere. Eh. Kaya siguro pag paglapag nito sa lupa, chismoso na talaga itong mga kwan. Walang kausap sa habang <laughs> habang lumilipat ang eroplano. Siyempre, dapat nakabantay ka sa ere eh. kahit naka-autopilot ka. Nakatingin ka sa, sa harapan mo. Hindi naman pwede habang nagka-autopilot, nagtitik, nagka-quad ka, naglalaro ka sa computer mo. So, kaya siguro, kung dalawa lang sila pilot, o tatlo, pati assistant pilot, co-pilot, siguro naubusan na sila yung bagay na pag-usapan, kaya paglapag sa lupa, ah, nagiging chismoso, ha? Ah, nabibitin sa usapan <laughs> hindi ni hindi nila pwede panoorin si Bat dahil uh, dahil uh, kailangan na uh, eyes on the kwan sila on the direction of the direction forward ng aeroplano yan na <laughs> ay ay, ay. At, pero yung mga mga uh, isa pa na, na na, na narinig ko mga istorya sa kwan na sa mga pilot diyan sa Naiya ah meron sila fly high fly high club dyan, yung uh, binabanata nila yung mga flight stewardess habang uh, nasa ere for example na yung isang er isang pilot uh, sila sila naman makipag uh, makipag uh, alam niyo na x-rated na pati sa mga flight stewardess ng mga girlfriend nila ang tawag nila diyan fly high club ha? a uh, mile high miles high club ha? yung dapat makadali ka uh, uh, hundreds of uh, uh, meters or thousands of meters above sea level yan at uh, nag, uh, nag sila yan nag-scoring sila yan kung sino sino pinakamarami na dali na mga flight stewardess Either sa aeroplano o sa mga hotel na kung saan sila titigil bago bumalik. <laughs> Pero ibang, ibang usapan na yan. Sige. Ha? Ah, wala na. Wala na. Wala nang mapupuntahan itong usapan nito. Marami pa ako diyan. Mga istorya diyan sa airport. Later na sa mga sa mga naiya na yan. Ha? Ah, later isa sabihin ko rin yan. So, thank you very much everyone for watching. Thank you very much uh, for joining me in this vlog. Good evening to all and see you in my next vlog.